Inaamin ko naman po yun, pero pinipilit ko namang iwala yung bisyo ko.
Okay. Tagalog lang siguro, Kap, no? Marunong ka magtagalog man na.
Hmm, medyo ano, pilipit.
Pilipit. <laughs> Okay lang naman siguro.
<laughs>
Kasama natin si Barangay Captain Errol Unsan, ang barangay na Isod, uh, Ibajay, Aklan, uh, sa mga oras na ito, uh, mga kapobre. Dahil sila ang dito sa barangay nila nilipat, no, si Ate Angela. Kumusta po si Ate Angela dito sa barangay po ninyo ngayon, sir?
Ah, medyo okey naman sir, siguro naka naka-move on na rin.
Oho.
Oo, kasi, ah, medyo marami yung naka-ano, nakapansin ng problema niya.
Problema, opo, opo.
Oo, yung D S W D, yung, ah, kapulisan natin.
Mhm.
So, nagbisita sila dito para parang counseling, gano'n, nalalayan.
Mm.
Ah, yun medyo okey-okey na rin.
Oho, oho. Oho. Kap, yung pinakang problema niya ay bahay daw, no?
Oo.
Bakit siya naka, naalis dito sa barangay, sa kanilang area dito? Napunta siya sa may kabilang barangay that time.
Mm. Ah, base sa ano, pagkakaalam ko medyo hindi maganda yung relasyon nila ng mga mga kapitbahay niya.
Mm.
Ah, siguro dahil na rin sa problema niya sa pamilya, kaya medyo napabayaan yung mga bata.
Oho.
So, marami yung mga concern.
Mhm. Opo.
So, siya naman medyo nagalit siyempre ano, ah, may problema na tapos, ah, medyo kumbaga concern lang naman yung mga mga tao sana sa anak niya, oo.
Oh. Mhm. Mm, mm. Sa kanya, sa anak. Oo.
Kaya lumipat siya doon sa San Isidro siguro.
Ay, so parang naging pabaya siya sa anak niya?
Hmm, parang gano'n na. Kasi ano, ah, desperado na siguro.
Ah. O, ag, yun ang inaawayan nila ng pamilya.
Mm, oo, oo. May concern yung mga kapatid, mga pamilya diyan sa mga kapitbahay.
Mm, mm.
So, siya nagagalit 'pag i ma mapuna ba na mali yung nagawa niya, oo.
Mm. Ginagawa niya. Oo. Sa San Isidro, yung nag-adapt sa kanya doon sa kabilang barangay, anong nangyari nung bumagyo daw na parang nawasak yung bahay niya doon?
Oo, kasi hindi Mm.
Yung nakita namin last video, uh, ano nangyari doon?
Hindi na naman talaga bahay yun, parang ano yun, yung daungan ng bangka, oo.
Kubo lang, kubo lang. Bangka. Uh, mga bangkero. Uh.
Oo, ah, nakisilong lang siya doon ay malapit sa actually hindi ko naman nakita, ah, aktuwal yung ano, yung oo, nakita ko lang sa video niyo.
Mm. Oo, sa video lang siguro. Ah, <laughs> oh,
Oo. <laughs> Oo. So, ayun, ah, medyo lumakas yung hangin at umuulan that time kaya nasira.
mhm.
Siyempre hindi naman yun na ginawa para gawing bahay yung ano.
Para sa bahay, oo. Parang pasilungan lang yun ng mga mangingisda, oo.
Silungan lang, mm.
So, nung time na yon, ni-rescue doon.
Oo, ng M D R R M O.
At
Tapos, ah, tumawag sila doon sa San Isidro, eh, sabi ng ano sa San Isidro, sa taas daw yung ano nila, yung, ah, evacuation center, ah, parang delikado daw sa mga bata.
Mhm. Oho. Opo. Hmm, mata dahil mataas.
Oo, sa second floor.
Oho, oho.
Oo, ay tumawag dito sa amin, ay gising pa naman ako, tumawag sa akin yung secretary na kung pwede daw kung may lipatan.
Mhm. Mhm. Dito na lang.
Oo, sabi ko bakante naman yung dating daycare center namin, kaya sabi ko pwede diyan.
Oo. Hmm. Oho.
Kaya yun, ah, pumunta ako dito, marami dito mga tanod ko, ah, kagawad, at hinintay namin, maya-maya dumating at
Mm. Mm. Mang mga anong oras po yun, Kap?
Parang eleven, oo, oo.
eleven ng gabi? Ba, grabe 'no, alas onse na ng gabi.
Mm.
Okey, so ngayon paano yung problema niya na parang gusto niya magkaroon ng bahay dito sa Barangay Naisod na parang may magpo-provide na daw ng lote?
Oo, bale sa ano 'yon, sa asawa ng, ah, first kagawad namin, pumayag naman.
Naka Mm.
Dati doon naman sila nakatira, eh.
Oo.
Eh, ewan ko kung anong problema doon at lumipat siya.
Mm. Mabait naman 'to si First Kagawad na 'to pala na nagbigay ng nagbigay ng pahintulot na makatira sila.
Palipat-lipat. Mm. Oo, actually siya naman yung ano, ah, chairman namin sa social welfare, si Kagawad Jean, ah, De Jesus.
Oho, oho. Jean Babae po?
Mm.
Jean De Jesus. Siya ang nag-provide ng lupa?
Oo, bale yung lupa sa asawa niya.
Mm, mm, mm.
Sa pamilya ng asawa niya.
Baw. Bait naman, oo. So ang magiging problema pero okey na yung mal matindigan ng matayuan ng ng bahay.
Mm.
Ah, yung mga materyales lang siguro ang problema 'no?
Oo, yun ang problema.
Pero D S W D daw magbibigay daw ng tulong.
Oo.
Tapos yung asawa ng kano doon, si Ma'am Cherry, magbibigay din daw ng tulong po doon.
Mm, ah, narinig ko nga, oo. Mm.
So kami rin siguro magbigay din kami ng ng ano, pang materyales din.
Mm.
Oo, para maano lang 'to, magawa na.
Hmm, bale kahapon tumawag yung sa ano, taga D S W D at si Ma'am Jacqueline na oo, na kung pwede daw maka-provide kami ng ano, bayanihan.
Mm. Ay yung pulis natin. Oho, oo.
Eh, kinausap naman namin yung mga barangay tanod namin, eh, willing naman basta't, ah, nandiyan lang yung mga materyales, oo, para ano lang ba, isahang galaw lang, diretsuhan, gano'n.
Mhm, mhm. Materyales, oh, yun. Mhm, ho. So bayanihan na lang tayo.
Hmm, bayanihan na lang.
Po-provide tayong materyales ang D S W D, ang Ibajay Police, at kami sa Pobreng Vlogger, magbigay din kami para ano, para ma kung ano lang yung makayanan namin siguro.
Mm. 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 Oo, oo.
Opo.
Ah, kung ano maraming tutulong, so lalaki 'yon.
Opo. Oho, oho. Pag may mga tutulong, pwede pa. Oo, mahabol sila ah, pag gusto nilang tumulong.
Oo. Oo.
Mm. Sige po. Kasi ang balita ko, five thousand daw sa D S W D.
Oo.
Sa Ibajay P N P at kay Ma'am Cherry, ten thousand daw.
Mm.
So kami rin, may sponsor din kami na para sa pabahay, ten thousand din ang ibibigay namin.
Ah, maraming salamat sir, ah, malaking tulong 'yan.
Opo. Oho. Si Sir pala ay dati nang na, na nakikinig sa atin sa radyo pa lang. <laughs> Kilala mo? Parang ganon.
Oo, oo. Mahilig kasi ako sa ano, sa radyo at saka si ano, si Sir Boots talaga, idol.
<laughs> Sa radio po. Ah, opo, si Sir Boots.
Hmm, dati pa sa R M N hanggang lumipat ng ano, ah, G M A, 'yon.
Oo. Ng G M A. Oo, oo.
Good morn, good morn, good morn, ah.
Good. <laughs> Maano pala si Kape?
<laughs> Oo, sila pumupukaw sa ano, umaga, oo.
Sa umaga, oo. Pero paggabi noon, na, na, nakikinig ka sa amin ni Kas Romel.
Oo.
Mm.
Pero hindi naman na gabi-gabi, ah, paminsan kasi kung may sesyon din sa inom-inom, eh, hindi na ako makakinig.
Oo, miss. Oo. <laughs>
<laughs> Hindi na maka rinig ng radyo, oo.
Oo, masaya, no? Oo. Matagal na yun eh. Four years na yata ako sa radyo wala eh.
Mm. Oo. Ay isa lang yung ano, yung station mo na ano 'no?
Sige. Oo, na pinanggalingan.
Ang oo, hindi ka na naglipat ng iba, ah, hanggang naging vlogger na.
Isa lang, isa lang. Hindi na, hindi na ngayon.
Mm, mm.
Hmm, vlogger na lang ako ngayon. So thank you, Kap, ha.
Sige sir, salamat din.
Paano yun? May issue daw, Kap, na baka pag ibibigay namin ang pera kay Angela, ay baka na- nag-iinom talaga daw yon siya.
Tama yun sir. Oo, oo, inom, sigarilyo, oo dati.
Oo.
Pero ngayon, ah, parang ano lang siguro yung sigarilyo mahirap iwanan 'yan, eh.
Oo, oo.
Kaya pa-stick-stick siguro.
Oo, oo. Dahil wala rin siguro pera, pero pag may pera, baka marami ang stick ang mabili.
Kaya magan Malamang, hmm, oo, malamang, mm.
So ang ang gagawin nga namin, ang pera ibibigay na lang namin sa pulis para sila ang kay si Ma'am Mylas daw ang magmamanage ng pagbili ng mga materyales.
Mm. Mm. Oo. Mm.
So mamaya pag dumating siya, i-ano natin. Kinonfirm ko lang kung kasi sabi nga ni Ma'am Mylas, baka pag doon mo ibigay kay Ate Angela, baka mamaya doon na sa inuman.
Angela, mm. Oo, sigurado 'yun. Ito yung yung ano, bigas niya.
So, mm, may nagbigay dyan?
May o oh, sa galing 'to sa ano, sa D S W D.
Sa, ah, nagdala sila ditong bigas.
Oo. So pagdating nila, eh, kakabili niya ng bigas siguro ganyan din karami.
Oo. Oo.
Kaya in-advice ng D S W D na doon lang muna sa opisina mo Kap, ah, ikaw naman ang nakaano diyan 'pag wala na silang bigas saka mo ibigay baka mamaya ipalit 'yan ng ano.
Sa barangay. Oo. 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 <laughs> Ayun na nga eh.
<laughs> Mm.
Ah, ay ganun pala. Kaya pala nagagalit ang ibang mga kapatid niya dahil ganun pala.
Oo.
Oo. Pero por dahil sa mga anak na lang, tutulungan natin, no?
Mm.
Baka magbago.
Oo. Mm.
Oo. Kawawa ang mga anak, bata pa eh.
Kaya nga, oo. At saka diyan kasi nakakatakot kasi kalsada, parang highway na kasi 'yan.
Oo.
Yung mga dumadaan dito sa may Hawili, eh, diyan dumadaan.
Mhm. Oho.
Kaya na-advice nga namin minsan isara na lang yung pintuan sa harap, doon na lang sa likod yung buksan, oo.
Yung buksan, oo.
Kasi kung mag-busy siya ng mga maghugas siya ng pinggan o magsaing siya diyan, yung mga bata, maliit pa kasi yung ano, panganay, oo.
Mm. Mga bata, panganay no, ilang taon pa lang yung panganay niya, Kap?
Mga nine ba?
Nine or eight, oo, parang gano'n, mm, nakalimutan ko na.
Nine years old? Oo. Mm-hmm. Sige, Kap. Thank you po, ha.
Hmm, salamat din sir.
Ayan. At uh, yan po ang ating uh, panayam kay uh, Barangay Captain Errol Unsan ng Barangay Naisod, Ibajay. Bali, sa kabilang barangay nanggaling si Ate Angela doon sa yung una ninyong napanood na video, doon po yun sa kabilang barangay San Isidro. Kaso sabi nga ni Kap kanina, medyo mataas doon yung evacuation center nila, second floor.
Oo.
So mas minabuti na ibinalik sila dito sa barangay Naisod doon sa baba. Titingnan natin siya mamaya doon kung kumusta sila. Uh, hinihintay pa natin si Ma'am Mylas ng Ibajay Municipal Police Station. Uh, medyo may inspection daw sa kanilang police station ngayon kaya hindi siya nakarating ng on time. <laughs> Alas nuwebe daw ang aming uh, usapan dito. Pero siguro ang inspection ay on the spot. Hintayin na lang muna natin. Ano po. Maraming salamat kay Miss, kay Miss Cherry uh, sa kanyang pagbigay ng tulong. Magbibigay daw siya ng ten thousand pesos doon kay Ma'am Mylas. And then five thousand naman sa ating uh, D S W D. And then sa atin, magbibigay din tayo ng ten thousand pesos. Uh, mula naman ito kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Kasi nung nakaraan, di ba, uh, nagbigay siya ng pera para sana sa pabahay ni Tatay Ruben, na ayusin kasi Tatay Ruben umatras naman. So dito na lang natin ilaan. Uh, naglaan tayo ng ten thousand mula kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. So thank you very much po, mga kapobre. Ate Angela, kumusta po kayo ngayon?
Okey naman po.
Oo, nandito na ikaw sa barangay, uh, barangay Naisod.
Naisod.
Oo. Kumusta yung anak mo po?
Okey naman po.
Oo. Ikaw raw ay mahilig manigarilyo at mag-inom?
Opo, inaamin ko naman po yun, pero pinipilit ko namang iwala yung bisyo ko.
Mm-hmm.
Pe lahat naman may pagbabago, eh.
Opo. Gawin mo lahat na magbago ka, tigil mo na yan.
Opo, opo.
Yung pag-iinom mo. Priority mo yung anak mo, ha?
Anak ko, opo.
Kailangan yon. Kasi kung halimbawa, ang itutulong sa iyo ay mapupunta sa inom or sa sigarilyo, hindi na yun maganda, ha?
Opo.
So, oo, wala nang tutulong pagka ganon.
Wala nang tutulong 'pag ano.
So, <clears throat> magtutulungan ngayon ang D S W D, uh, yung mga pulis, yung barangay, nakausap ko si Kapitan, uh, at kami rin dito sa Pobreng Vlogger, no?
Opo.
Gagawin namin kung anong makaya rin namin maitulong para magkaroon ka ng bahay.
Opo.
Hindi man mansyon, pero yung may matulugan ka.
Okey lang opo, importante may matulugan mga anak ko.
Mm-hmm.
Di baling ano, basta may kasabihan nga, di ba la?
Um, aanin mo yung malaking bahay.
Anong kasabihan?
Kung nakatira naman, kwago.
Ay, wago.
<laughs>
<laughs> Okay na ang kubo kung ang nakatira ay gwapo.
Opo. <laughs>
<laughs> At sabi ni Ma'am Mylas, huwag ka magsabi ng negative ah. <laughs> ikaw, ikaw may kasabihan pa. <laughs> Pero okay naman yan, maganda mang kasabihan yan ah, di ba?
Oo.
<laughs>
Ayusin mo magsabi eh, pakulot kay ni Mamayla daw sa parlor. Gusto mo kulot?
Ayos man kap, no, yung kasabihan, no?
Iyo.
Oh, okay na. Kasabihan lang yan, ha? Okay.
<laughs>
Parang tinalo mo pa si Diwata Pares Overlord, ah. <laughs>
Parang pwede mo hapon yung lumabagtas ah.
Okay. Sige. Nakita mo rin ba yung hapon na dumaan dito?
Naglakad.
Hindi po.
Hindi. Uh, inabangan mo, hindi naman.
Hindi, ma'am.
Okay, ganito. Magbibigay kami ng tulong na para sa materialis ng bahay mo.
Opo. Opo.
Ano? Um, ibibigay natin kay Ma'am Mylas sa ating Ibajay P N P para maumpisa.
Opo, opo. Opo. Maumpisa na po.
Di ko man eh.
Sige, ibibigay namin kay Ma'am Mylas yung tulong para sa materialis po ah.
Ito,
Bigay kami ng ten thousand pesos.
ito ma'am. One, two, three, four,
Tanawan gina.
Mm. <laughs>
five, six, seven, eight, nine, ten. Ten thousand.
Ayan. ten thousand po para sa materialis mo.
Opo.
Opo. Anong gusto mong sabihin po?
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong sa akin, lalong-lalo na po kay Ma'am Jacqueline, tsaka sa M S W, M S W D O, tsaka sa D S W D, at kay Sir Archie Hilario, pobreng vlogger. Ano na? Hindi, hindi, hindi ko po makakalimutan yung tulong niyo sa akin. Walang katapusang pasasalamat. Kasi ang priority na to, kailangan ko nang baguhin ang sarili ko para sa mga anak ko, para yung tao, matulungan ako at hindi ako masira sa mga tao.
Sabing walang iyakan, eh, walang negative.
<laughs> Ayan na.
Positive tayo.
Ah, kay Kap, oh, kay Kap, si Kap, oh.
Natapos na.
Hindi siya napasalamat kay
Pasensya ka eh.
Oh, si Kap,
Kap.
Hindi ako maka...
oh.
<laughs>
Parang maiyak si
Hindi ka tawad sigarilyo sa gas karon. Kay bro, si Kap.
Walang, walang, walang iyakan eh.
Hindi ka napasalamat kay Kap.
Hindi ka nagpasalamat sa barangay council eh.
Nagpapasalamat din ako kay Kapitan Errol Unsan, saka sa mga kagawad, saka mga tanod nila.
Mm.
Kasi, saka si Kuya Sal, si Saldi De Jesus at sa si Jean De Jesus, yun yung nagbigay sa akin na kung saan ako papatayuan ng bahay.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
No.
Oh, yun. Importante yun dahil mabait yung uh, barangay kagawad na yun na ikaw ay binibigyan nila nagpahintulot na doon ka titira.
Opo.
Oh. At saka si Ma'am Ibaloy yung nagbigay ng ten thousand, ha? Sige, ipasalamatan mo po, Ma'am Ibaloy.
Si Ma- Ma'am Ibaloy, maraming maraming salamat po sa binigay mong pera na tulong para sa bahay namin. Malaking tulong po para sa amin ng mga anak ko, para magkaroon na po kami ng bahay. Maraming maraming salamat po.
Opo, sige.
Ah, maraming salamat sa tumulong sa pagbigay ng ano sponsor kay Angela para sa pagpagawa ng kanyang bahay, lalo kay ah, Miss Cherry, ah, sa sponsor niyo Sir Archie Hilario, sa M S W D O, sa ah, pamumuno ni Missus Eileen ah, Masangkay, lalo sa among L G U Ibajay, sa amon nga ah, butihing mayor, ag sa aton nga kapitan si ah, Kapitan Errol Unsan, atong mga barangay officials, ah, B H W, Barangay Tanod, ah, abo gid nga salamat sa pagkupkop nyo iya kay Angela nga ginpaistar anay imaw sa aton nga daycare center. Haron man lang agkunta kay Angela, ah, Sir Archie, ay haron niyang among ma-advise kana dahil sa abo ka nang gabulig kunta magbago ni mau, iwasan nyo na naro pag-inom, pagpanigarilyo, ag ana nga i-focus ra ng atensyon sa anang mga unga. Kasi amon niya ron is para kana agud magbago imaw dahil nakikita naman ka na nga, siyempre kaguoy man no, mga kawawa naman yung mga bata.
Mm.
Hay kunta, hindi masayang yung mga tulong na binigay para sa kanya.
Oo.
Yun lang, Sir Archie.
Angela, anong tugon mo kay Ma'am Mylas?
Ay. Ma'am Jacqueline, nagpapasalamat ako ng buong buo at walang katapusang pasasalamat sa tinulong mo sa akin. Hayaan mo, papakita ko sa iyo ang pagbabago ng buhay ko. Pero sa ngayon, hindi lang basta-basta mawala yung ano, isang asa na lang talaga. Yun na lang ang pangako ko. Saka, tutuparin ko yung pangako ko kay Ma'am Cherry na pagbalik niya dito, bag-, magbabago ng buhay ko.
Aron nan Sir Archie, mm, hindi na napag-ano ang nga, hindi niya isabihin lang, ipakita niya na ano, talagang nagbago siya kasi maraming mga negative feedback kaming natatanggap about sa kanya.
Pwede ba i-kiss kita, ma'am?
Kaya ipakita niya sa tao na talagang nagbago na siya. Yun lang naman, Sir Archie, para matuwa naman yung mga tumulong sa kanya, hindi sila ma-discourage ba.
In behalf sa Barangay Council, ay kami ho ay nagpapasalamat sa pobreng vlogger kay Sir Hilario at saka sa grupo niya na napansin nila itong ah, problema ng ah, isang residente namin. Sa sponsor niyo, sir, salamat kay Ma'am Jacqueline.
Sa, sa Ibajay P N P, sa M D R R, at saka sa M S W D O kay Ma'am Ellen Masangkay. Ah, sana yon, ah, wag sayangin yung mga, ah, tulong o bigyan ng focus yung pagbagong buhay, ah, dahil, ah, kung maging positibo lang ay makakaraos ho tayo sa ating, ah, kahirapan. Ganoon lang ho.
Dito kami sa lugar nila. Ay, dito pala malaki na bahay ninyo ay. Barangay ano ito? Barangay Daycare Center. Oh. Dito muna kayo pansamantala nakatira. Saan kayo natutulog? Ah, may banig din kayo at home? Oo. O siya, sige. Uwi na rin kami ha. Sige. So ayun, uh, kakauwi lang namin dito sa bahay. Maraming uh, salamat po kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Thank you very much po. Dito po natin nilaan yung inyong tulong. And uh, bibili na po ng materyales ang ating uh, uh, Ibajay Municipal Police Station sa pangunguna ni Ma'am Jacqueline na Mailas. Maraming salamat po. Ay yung kay Ma'am Cherry na ibinigay ay directly doon rin kay ano, kay Ma'am uh, Mailas ipinadala po. At saka yung sa D S W D na five thousand. So may kabuuan na twenty-five thousand pesos ngayon si Ate Angela. Yun ay para sa materyales. And thank you very much sa Barangay Naisod kay Kapitan na magkakaroon sila ng bayanihan, sila daw ang gagawa kasama ng mga barangay tanod. So malaking uh, bagay po yon, malaking tulong po yon na talagang pag nagbabayanihan ang mga tao ay may nababago na buhay. So kita-kits tayo mga kapobs kung ano ang maging resulta po nito. At uh, sana nga ay yun na nga, magbago na si Ate Angela. Salamat po ulit Ate, Ate Ibaloy. <laughs> Si Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Thank you very much po, uh, Ma'am, sa patuloy na suporta uh, sa programa po. Thank you. God bless po.